Lumaki raw ang tsansa ni Senator Alan Peter Cayetano na maging susunod na Senate President. Ayon kay Cayetano, nasa labing limang senador na ang nagpahayag sa kanya ng suporta. Isa na rito si Senator-elect Manny Pacquiao. Ayon naman kay Senator Tito Sotto, nasa labing walong kasamahan niya ang nag-commit na sa kanya para sa Senate Presidency. Pero pag-amin ni Sotto, posible rin na hindi na niya ituloy ang pagtakbo. Nakikipag-usap na kasi siya sa kampo ni Senator Koko Pimentel na kaalyado ni President-elect Rodrigo Duterte. Si Cayetano naman naniniwalang makakaimpluwensya pa rin ang palasyo sa pagpili ng bagong lider ng Senado.
Ours is more than forming a majority that will elect a Senate president. Ours is uh, forming a majority that will reflect, uh, will mirror the efficiency and effectivity, the pragmatic approach that uh, Mayor Duterte wants to implement in the whole country.
You have to, to, to realize muna if you if you have the same objectives, you have the same goals, you have the same advocacies, then you come up with a majority for the Senate.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.